Okay, so eto mga kaibigan yung mga ino-order na mga merong sasakyan, may mga motor, may mga hayupan tulad ng baboy, ng aso. Eto po yung ino-order nila mga kaibigan dahil napaka perfect nito, napakagandang gamitin. Hindi po siya basta-basta masisira kahit mabasa po siyang ganyan, ano? Kasi siyempre pagka naghuhugas tayo ng sasakyan, ng kung ano-ano, pwedeng mabasa ng ganyan. Okay lang yan, walang problema. Kahit mabasa yan, kahit dito, kahit doon, kahit sa likod, kahit sa harapan. Naghahanap ba kayo ng affordable, maliit lang na pressure washer pero malakas? Eto mga kaibigan, meron na naman tayo dito mga pa-orders. three thousand nine hundred lang to, free shipping na cash on delivery. Yung lakas ng pressure nito mga kaibigan, one hundred bar or equivalent to one thousand four hundred fifty P S I. one thousand two hundred watts to mga kaibigan. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Oh. Ito yung itsura niya mga kaibigan. Oh. Mm. Hindi siya masyadong malaki ha, or mataas ha. Kung mapapansin niyo, hindi naman lalagpas ng tuhod ko. Madaling bitbitin, madaling iligpit, madaling kuhanin kung saan nyo tinago. Foam dispenser para talaga magagamit nyo sa pagkakarawash. Lagyan nyo lang ng car shampoo, mapapabula nyo na yung sasakyan nyo mga kaibigan. At meron din tayo ditong extension. Ito ang kagandahan nito mga kaibigan. Pwedeng maikli yung gun, pwede nyo ring pahabaan. Ito, ganito lang yung paglalagay niyan. Ayan. So kung meron na kayong maikli, meron na kayong mahaba. So wala na kayong hahanapin pa mga kaibigan, kompleto na to. Itong ating pressure hose is five meters. Itong inlet hose natin na to is three meters. Okay, so without further ado, tara mga kaibigan, testingin na natin to. Dito tayo mag-umpisa ha. Nilubog ko na yung inlet hose dito mga kaibigan ha. Pero ito ay dual use, pwedeng ilubog dito sa timba, pwede rin namang i-direct sa inyong mga gripo. Complete na set na po yan ng mga connectors para magamit nyo or magawa nyo yung sinasabi ko. Shoutout muna kay Sir Ray Patalinghug from Davao City. Yan, turn on natin. Ito po yung pressure washer nyo. Pindutin niyo lang yung gun at yun na, lalabas na yung ating tubig mga kaibigan. So malakas yan ha, one hundred bar or one thousand four hundred fifty P S I yan. So adjustable yan, may matulis at may malapad na spray. So talagang kahit saan nyo pwedeng gamitin mga kaibigan ha. Pwedeng pang car wash, pang motor wash, pang tanggal ng mga pupo ng mga alaga nyong hayop sa kulungan, at pwede rin sa mga babuyan mga kaibigan. So eto, tingnan nyo, lakas yan oh. Hmm. Diba? Okay, good na good. Shout out kay Sir Ricky Lovino from Santa Barbara, Pangasinan. Ito yung pressure washer mo, sir. Turn on natin. Tapos, pindutin lang natin yung gun para sumipsip ng tubig. Hintayin lang natin ng mga ilang segundo at sisipsip na yan. Ayan, malapit na. Ayun, lumabas na. May matulis at malapad na spray. Ayan, oh. Napakaganda yan, ha. Ang kagandahan mga kaibigan, pagka binitawan ko yung gun, mamamatay yung machine. So, ibig sabihin, matipid yan sa kuryente. At pagka pinindot ko, dun pa lang gagana. Ayan, oh. At yung kayang ilabas na tubig nito mga kaibigan is six point five liters lang per minute, kaya matipid sa tubig. Shoutout sa iyo, Sir Gramwell Mark Pango from General Trias, Cavite. Ito yung pressure washer mo, sir. Turn on natin. Kuhanin yung gun, pigain natin. And ayun na, may matulis at malapad na spray. So napakaganda niyan mga kaibigan. Oh, pwede nyo pang regalo sa inyong mga nanay, tatay, sa iyong boyfriend, girlfriend. Ayan, oh, regalo nyo to. three thousand nine hundred lang, free shipping, cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout sa iyo, Ma'am Beth Zaida Agod from Camarines Sur. Ito yung pressure washer mo, ma'am. Turn on natin.
Kuhanin yung gun, pigain. Tapos hintayin lang natin sumipsip ng tubig yan. Siyempre, mga ilang segundo lang yan, lalabas na. Ayan, oh. Basta siguraduhin nyo lang mga kaibigan na nakalubog yung inyong inlet hose sa tubig, ha. Huwag nyong hahayaang lumutang na ganito kasi makakapasok yung hangin mga kaibigan. Kailangan along yung sa paggamit ninyo, nakalubog talaga yan. Okay, so ito, perfect po ito. Shout out sa iyo, Sir Danilo Carbonel Junior from Samar. Ito yung pressure washer mo, sir. Turn on natin. Kuhanin natin yung gun. Tapos pindutin yung gun, syempre. Ayan, no? May matulis at malapad na spray. So napakaganda yan, ha. Lalo na ngayon, no, matag-ulan, mga daanan natin mga kaibigan, madaling maglumot mga kaibigan. So madulas yan, gamitan nyo po nito. Huwag nyo iskrabin, ito gamitin ninyo para hindi kayo mapagod. Ayan, shout out sa iyo, Sir Alfred Cristobal from San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, dito lang siya. Ito po yung pressure washer mo, sir. Ayan, kinuha ko na yung gun. Hintayin lang natin. Ayun, perfect. Ah, di ba? So lahat ng mga pressure washer natin dito, ha, tinetesting talaga natin mga kaibigan, no? Para maiwasan talaga natin na makapagpadala sa inyo ng mga ano, mga defective. So legit lang tayo rito, ha mga kaibigan, hindi tayo nanloloko dito dahil kitang-kita nyo naman yung pagmumukha ko rito. Madali nyo akong mamukhaan, madali nyo akong ma-contact, madali nyo rin akong ireklamo kung nanloloko lang ako, ha. So eto, napaka-perfect. Maraming maraming salamat po. So nakita nyo naman mga kaibigan yung benefit ng pagtitesting natin. So dito sa unang linya na tinesting natin, wala tayong na-encounter na problem. So ganyan kaganda mga kaibigan yung ginagawa natin, ha. So sana ma-appreciate nyo to, ha, dahil hindi rin madali na tinetesting ko lagi yung mga pressure washer ninyo. Pero pinipilit ko para talaga hindi tayo makapagpadala ng defective. Okay? So sunod natin, eto na tayo kay Ma'am Catherine Cornea from uh, Tagum City. Ito yung pressure washer nyo po. Turn on natin to. Ayan, pindutin natin yung baril. Ayan, so ang ganda, oh. Gumagapang yung tubig dito. Makikita nyo kasi yung tubig dito sa hose, transparent kasi yan. Kaya ayan, makikita nyo kung talagang gumagapang ba o sumisipsip ng tubig yung pressure washer natin. Okay, so ito po, perfect. Maraming maraming salamat po. Shoutout sa iyo, Ma'am Marian Sedeno from Tanza, Cavite. Ito yung pressure washer nyo po. Ayan. Ayun, namatay yung, nakapansin nyo, namatay yung pressure washer natin nung pag-turn on natin kasi nga nagsettle na yung tubig dito sa ating pressure washer. Pipindutin na lang natin para gumana uli. Ayan. So pagka ganyan, ibig sabihin may hangin pang konti dun sa ano natin, ha, sa hose. So pagka nagkaroon ng hangin yan, pupugak-pugak. So sabi ko nga sa inyo, siguraduhin ninyo na wag aangat itong ating filter dito sa hose para hindi po makasipsip ng hangin. Ayan. So ito po, perfect. Shout out sa iyo, Sir Joselito Lenato from Batangas. Ito yung pressure washer niyo po. Turn on natin. Ayan. Pindutin natin yung gun para gumana yung ating pagsipsip. Ayan, may matulis at malapad na spray. So eto mga kaibigan, yung mga ino-order na mga mayroong sasakyan, may mga motor, may mga hayupan tulad ng baboy, ng aso. Ito po yung ino-order nila mga kaibigan dahil napaka perfect nito, napakagandang gamitin at talagang ma magagamit nyo mga kaibigan sa inyong mga nililinisan. Ayan. Ang maganda rito mga kaibigan, I P X five protection. Hindi po siya basta-basta masisira kahit mabasa po siyang ganyan, ano? Kasi siyempre pagka naghuhugas tayo ng sasakyan, ano, na, ng kung ano-ano, pwedeng mabasa ng ganyan.
Ayan, so okay lang yan, walang problema. Kahit mabasa yan, kahit dito, kahit doon, kahit sa likod, kahit sa harapan. Ay, napakatibay niyan mga kaibigan, no? Di ba? Napaka-perfect. I P X five protection, ganyan yan. Pero wag mong ilulubog sa tubig.